Live mula sa studio ng D W B L one two four two, sumasa inyo ang programang Gabay ng O F W International, the only O F W radio program simulcast in Hong Kong and Singapore, with correspondents from Canada, Taiwan, Malaysia, Brunei, Saudi Arabia, and other countries kung saan namumutakte ang mga O F Ws. Gabay ng O F W International. And now, your host, ang tita ng mga O F Ws, si Tita Lou Medina.
Hi! Magandang gabi sa inyong lahat. Bare months na! Grabe, ang bilis naman ng panahon. Feeling ko tuloy patanda ng patanda si Tita Lou Medina, ang tita ng mga O F W. Alam naman sa Pilipinas, no, September pa lang, magpapatugtog na tayo ng Christmas song. Jonas, di ba?
Tama, Tita Lou. So magandang magandang <laughs> gabi po sa inyong lahat. At nine thirty na naman magsasama-sama tayo. At Tita Lou, tama. Pag dumating ang Ber month, September, simula na ang Pasko sa Pilipinas.
Oo nga.
Oo.
Ah, tayo yata pinakamahabang mag-celebrate ng Christmas sa buong mundo.
Oo. Actually, kwanto ref- talaga.
Kanina nagpatugtog kami ng Christmas song. <laughs>
Actually, reflection to ng kwan natin eh, ng, ng ating mga ugaling Pilipino. Mahilig tayo sa kasiyahan.
Nilalagay na ako ng Christmas lights.
<laughs> Ang aga eh, no?
<laughs>
Pero, pero totoo po, ah, na, ma, na, makakarinig na po tayo ng mga Christmas songs.
Oo.
Mm-mm.
Oo. Para hindi halatang walang pera. <laughs> Anyway, pag-uusapan natin tonight, yung, ah, ta- apat na galing sa Dubai, na pagkukwentuhan natin naging buhay nila doon.
Mm-hmm.
Tatawagan natin sila mula sa owwa Hotel. Kasi ang owwa, kapag galing ka sa ibang bansa at hindi ka makauwi ng probinsya, merong parang boarding house doon. Nandun sila ngayon at makakausap natin sila mamaya. At syempre, oo, wala, may bayad pero maliit lang.
Parang transient house siya, Tita Lou, in service to O F Ws.
Oo.
Oo, para habang nandito sila, hindi na sila gagastos pa na malaki.
Tama, lalo na yung mga umuuwing walang datong, di ba?
Tama.
Oy, magandang gabi sa inyong lahat dyan sa Radyo Pinoy Fans Club.
<laughs>
Nandito na naman kami, nagbabaliw-baliwan.
Yes, sa ating mga kaibigan dyan sa Taiwan.
<laughs> Kasama natin siyempre si Eugene. Alam mo, ganda-ganda ng boses ni Eugene. Kanina bago kami pumasok, nag-videoke siya.
Talaga?
Oo, nag, ah, habang hinihintay ako. At, ah, oo, kaya sa December eighteen sa P O E A, sa Family Day, of course.
Nag-concert? Papakantahin natin. <laughs>
Oo, yung mga pamilya nyo, papuntahin nyo doon para, ah, mag-celebrate with us.
At, yes.
Ah, kasi ilang araw na lang yung Pasko na, di ba?
Yeah, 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 yeah.
Tsaka, syempre, mamimigay kami ng mga, sana ma- marami rin magbigay sa amin.
Regalo.
Pamimigay namin ng mga appliances.
Regalo.
Maliliit lang naman <laughs> appliances. Maliliit lang.
Ap- appliances let.
Yung pala, yung pala ano lang, ah, bread toaster <laughs> lang.
<laughs> Appliance let. <laughs>
Anyway, alam nyo, ah, may tanong kami sa miyembro ng Radyo Pinoy Fans Club.
Facebook.
Yung mga masasamang balita sa Pilipinas, nakakaapekto ba ito sa image ng Pilipinas?
Epekto ba? Um, mm.
Kasi nainis din ako talaga nung isang araw.
Aha.
Nanonood sana ako ng news.
Naawa ko sa mga, na, yung isa nagpakamatay sa L R T. Di ba? Nagpakasa-, nagpasagasa.
Suicide.
Di ba sa Taiwan, nagpunta tayo doon, may harang doon?
Yes, yes.
May salamin ng, para safe.
Mhm.
Ngayon, kung sa atin, ang dami nagpakamatay, tsaka pa lang gagawin. Minsan nakakairita, di ba?
Oo nga.
Kung hindi pa may mamatay, tsaka nilalalagyan ng harang, magkano lang naman yun? Parang fiberglass lang yun eh, di ba?
Tama. Actually, kahit nga hindi na Tita, Tita Lou fiberglass, basta at least, alam mo yun, security, security wise.
May harang.
Kasi, lalo na tayo dito, laging punong-puno yung mga M R T stations natin.
Hmm.
Eh, paano kung magkatulakan, laglagan sila sabay-sabay doon, di ba?
Oo. Oo. Ah, di ba sa Taiwan napaka-safe? Kaya nainggit ako sa Taiwan, no?
Yes. Huwag ka na mainggit mangyayari <laughs> sa Pinas. <laughs>
<laughs> Nagpakamatay. Pagtapos, the same, the same, ah, news, ah, time slot yon. Yung isa naman, namatay dahil sa septic tank. Mag-ama.
Pero how's that? Yung parang hindi ko, okay.
Sa Ali Mall yun. Ito talaga, di ka updated sa balita pa.
<laughs> Nalaglag ba sila sa loob ng septic tank?
Hindi, at three o'clock in the morning na ayos nila yung parang C R yata doon sa Ali Mall, ng Barrio Fiesta.
Mm-mm.
Nagrereklamo, parang may umapaw doon. So, ginawa nila early morning, mga dawn, yung alas tres ng madaling araw.
Yeah.
So, nalunod sila doon sa septic tank. Mag-aama, magkakamag-anak. Sabi ko, ano bang balita to? Headline pa yun, ha? Di ba, ang baho nun?
Oo nga.
Namatay ka na, namatay. <laughs> Grabe, sabi ko, huwag naman mangyari sa atin yan. Napaka, ano ba yan? Sabi ko, nalunod sila sa E B S, sa E B A C.
<laughs>
<laughs> Di ba? Nakakairita. Tapos meron pang isa. Ber- Oo.
Like, ang liga-ligaya ni Tita Lou, no?
<laughs> Isa pa, birthday party. Pinasok sila ng mga hold-uppers.
Oo. Isa, na, yes, yes, yes.
Ano ba na yun? Sa West Kamias lang malapit sa amin yon.
Yan, yan, nabalitaan ko yan, nabalitaan ko yan.
Sabi ko, ano bang klaseng balita ito mga nangyayari sa Pilipinas? Sabi ko, nakakawalang ganang panoorin ng news.
Tita Lou, you should be happy. Ang ibig sabihin kasi nun, walang masyadong matinding balita, pati yung mga menial, mi, mga, mga small thing report, isinasama nila kasi walang big happenings.
Bakit na naman? <laughs> Police report. <laughs> Hindi. Hindi, ako iniisip ko, bakit siya nagpakamatay dahil sa hirap ng buhay sa Pilipinas, desperado.
Ah, yeah, yeah.
Pero ang sabi sa balita, may konting diferensya ang utak.
Yeah, yeah. Sa utak.
Pero hindi lang isang beses na nangyari yan na may nagpakamatay dyan sa L R T na yan.
Oo.
So, nangyari na yun, hindi pa nilagyan ng harang.
Mm-mm.
Di ba?
Eh, pero Tita Lou, ah, hindi, hindi lang nangyari sa Philippines yan. The same incident happened sa may U S.
Hmm. Na ano?
Nalaglag naman yung aksidente yon, pinulot.
Aksidente naman yon. Ito talagang suicide, di ba?
Oo nga.
Nakakairita. Kaya minsan ayoko na mag- makinig ng balita.
<laughs> Mm-mm.
Lalo na sa T V Patrol, grabe sila magbalita. Mga madudugong, bloody talaga mga news nila, detalyado.
Aha.
Di ba nakakairita?
Mm-mm. Eh kasi nga wala nga daw kinikilingan ng katotohanan. So they have to report.
Hindi, <laughs> sa Channel seven yan.
<laughs> Ay, mali. <laughs>
<laughs> Sa Channel seven, Channel two, sinasabi ko.
Al- ano ba sila, ano nga bang tagline ng Channel two?
Oo. Hindi kita tatantanan. Eh, anyway, ang sa akin lang, sa ibang bansa kasi, yung mga magagandang balita lang ang nakaka-inspire, di ba?
Mm. Pero alam mo, Tita Lou, I, I, I also thought of having like yung news na puro magandang balita lang para nakaka-encourage na rin sa mga nakikinig.
Oo, di ba masarap ang feeling? Kahit alam mo sensor, kahit alam mo censored yun. <laughs> Kasi ako, I'm sure sa Singapore, kapag nanood ako, magaganda lahat mga balita.
<laughs>
Sabi ko, I'm sure censored yan. Tapos may lalabas na pangit na news galing sa Pilipinas. <laughs> Na isisingit sa mga newscast nila.
Oo nga eh. Alam mo, sana, sana lang ako din, nakailang beses nakapanood ng mga international news na nasa ako mapil, sana magaganda naman.
So, na magaganda. Oo. Eh tayo, kung di pa tayo uh, magka, alam mo naman yung nangyari sa Luneta, di ba? Maraming napatay na mga palpak na pulis sa bus.
<laughs> Oo.
Ay nako, sikat na naman tayo sa C N N, di ba?
Oo.
So, ang tanong, nakakasama ba sa image ng Pilipinas yung mga ganyang balita? Ibig sabihin, malaya tayo. Sa akin naman eh, walang censorship.
Aha, aha.
Nakakalabas, tapos meron mga correspondent sa iba't ibang bansa na nasa Pilipinas na napakaluwag naman talaga. Kaya lang ayoko lang pinipick up yung mga bad news.
Mm.
So, ang tanong natin, nakakaapekto ba yan sa ibang bansa, dyan sa amo nyo, sa Taiwan? May mga nag-react naman.
Yeah, yeah.
Kaya lang kasi tamad na ako mag-post na late na late na.
Mm.
Meron na, meron nagkipag-osyoso na thirty-three sila, pero ang nag-react, labing anim lang yata. Tamad sila.
Ah, okay.
Puro like ng like. <laughs>
Nilike nila yung pagkakatanong mo, Tita Lou.
Oo, ganun. Pero hindi sila nag-comment. Okay, tumawag na lang kayo. six three two, six three one, two six four six at six three two, six three one, two six four seven. Pero mamayang nine forty-five, nasa Hong Kong tayo at magbabalita tayo ng mga pangyayari.
Yeah.
Uy, yun, balita ngayon, lumindol ng seven point nine. Pero, pero nabasa ko sa Facebook, lumindol din sa Taiwan.
Medyo may, may kalakasan yung Tita Lou, ah. Ah, talaga.
Sabi ni Pearly, ang lakas-lakas ng lindol. Uh, nagpe-pray siya doon sa Facebook na, Lord naman, tigilan mo na.
Ah.
Takot na takot na ako sa lindol, sabi niya.
Ang daming natatrauma ngayon.
Na, nakakatawa, no?
Ang daming sinkholes, ang daming bagyo, ang daming baha.
It's the end of the world.
<laughs> Well, we we better be ready.
<laughs> Di ba? <laughs> Mm, sabi nga, it's, a, it's just a state of mind, sabi nila.
<laughs>
Ewan ko kung totoo daw yun. Pero ikaw, naniniwala ka sa end of the world?
Uh, well, I do kasi it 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 will <laughs> hindi kasi Tita Lou, it's it's a given fact it will happen.
Uh, ano, ano mo, Father? <laughs> Mm.
Pero we really don't know when.
Oo nga.
So we should be happy all the time. And we should be all good all the time.
Oo nga. Mga last days ito. Nako, nag-preachy-preachy na naman tayo. Okay, babalik po kami.
Yan.
nine thirty-eight ang ating oras. Pwede nyo kami i-text sa zero nine two six, six one seven, eight zero eight two. Ikaw, anong number mo? Bigyan mo na. Kasi ako tamad akong sumagot eh.
zero nine two two eight one nine four seven zero nine two two eight one nine four seven two zero.
Ulit, ulit, ulit.
Ayan. Ako po sasagot dyan mismo.
Oh. Oo, ako tamad na ako sumagot eh.
<laughs>
O kaya sa ating Facebook, Uh, meron din tayong website, w w w dot gabay ng O F W international dot com. Kasama pa rin natin dito sa studio si Dan Turaha. Di ba? At siyempre si Eugene Izon.
At syempre, Tita Lou, gusto rin natin pasalamatan yung taga, um, yung nagbibigay sa atin ng, ng mga balita na nabanggit ninyo.
Mm.
Who was that, Eugene?
Oo nga. Oh. Ang pangalan niya, taga Kuwait, no?
Yung taga Kuwait.
Tsaka marami kasing, ah, si Iya! Yung kaklase ko, si Iya Sikat Surayos ng Canada! Bro, kumusta?
Yan. Nagiging international tayo, Tita Lou, masyado pag meron tayong mga taga Canada, may mga taga U S, Kuwait, Taiwan, Hong Kong, Singapore.
Oo nga, maraming, oo, mga Kuwait. Sino ba yung friend mo? Naka, oo nga, no, Singapore. Anong pangalan mo? Into?
Yan, si Ronaldo Quinto.
Rinaldo Quinto.
Nako, Ronaldo, we appreciate yung mga pinopost mong balita kasi at least nalalaman din namin. Ano.
Oo nga, yung mga, o, ah, sino ang pangalan niya?
Ah, iba din. <laughs> Si Paolo Vicente pala yun.
Paolo Vicente.
Jojo Vicente.
Jojo Vicente ng Kuwait. Maraming salamat sa, sa, yes.
Oo, maraming mga, yung mga balitang ina-update, binibigay, binibigay mo sa amin.
At, at least pinagtsatsagaan mo kami sa Facebook. Oh, lagi naka, yung mga hindi, walang time ngayon, may mga archive broadcast po kami.
Yeah.
Kiklik nyo lang sa w w w dot gabay ng O F W international dot com.
Yeah.
Okay, babalik po ang programang Gabay ng O F W International with Jonas Rivera and Tita Lou Medina. Wait lang.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado, programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.
Kahit saan panig ng mundo, ang O W A ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho?
Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine, four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Ay, nako, nag-text si Betchay. Hi, Beth. At sabi niya eh, ang ganda ko daw ngayon, wala nga ako makeup. <laughs> Tinamad nga ako magsuklay. Hi, Beth. Si Beth Bal- Bartolo, sabi niya, hello po, Ma'am Lou. Ako, nangingilabot talaga ako pag tinatawag ako Ma'am Lou. Tita Lou na lang. Ah, Eugene, uh, kumusta? Sabi niya, regards po sa lahat ng R P F C. Thanks, si Beth Bartolo. Hi, Beth. Beth, sali ka naman sa discussion natin. Kung, oo.
At ito rin, Tita Lou, ah, meron ding mga pabati dito, especially para sa mga R- R P F C members.
Oo.
At may mga birthday, sina Arnel Regal sa May one, si Josie sa May two, si, of course, si Tita Beth Bartolo sa May three, birthday niya.
Oo nga. Ilan yung nagpapabati na yan? Ang dami niyan, ha?
<laughs> Galit ako kay Ate Mer, kay Ate Merly.
Oh, may charge, may charge, may charge na yan. May charge na yan, five dollars isa.
Oo. Pakigreet nyo rin po daw na nag-aantay sa archive broadcast natin na sila Maring Luz Arceo and family at sila Joy Panlaki and family.
Oo. O, yung munang foreign exchange rate, dito pa rin sa gabay ng O F W International, magkaroon bang palitan ng uh, dolyar sa piso? Kasi alam mo na magpapasko na.
Mm-hmm.
No, bare months na. Ano, U S dollars magkano?
Okay, para po sa ating foreign exchange rate, U S dollars forty-two point three one. Ang Japan yen is zero point five three. Ang U K pound is sixty-six point eight one. Hong Kong dollar five point four five. Canada, Canadian dollar, it's forty-two point six six. Singaporean dollar thirty-three point seven seven. Australian dollar forty-three point six four. Bahrain dinar, it's one hundred twelve point two four. Saudi Arabia or Saudi Riyal eleven point two eight. Brunei dollar is thirty-three point six three. U A E dirham eleven point five two. China yuan six point six six. Korea won zero point zero three. European Monetary Union or the Euro fifty-two point nine three. At syempre, para sa ating mga kaibigan sa Taiwan, ang N T dollar is one point four one against peso.
Ah, okay. At ang balitang O F W sa Kuwait naman, no? Uh, merong kababayan tayong inaresto ng mga otoridad, uh, isang uh, housemaid, household service worker sa Kuwait. Eh, ligya, nilagyan ba naman ng bubog ang pagkain <laughs> ng anak ng kanyang amo?
Oo nga.
Alam mo kung ba't ginagawa nila yan?
Pag galit sa amo, gumaganti.
Sa anak.
Oo, it's either lagyan ng laway <laughs> yung sabaw.
Mm. Correct.
<laughs> Doon lang sila nakakaganti.
Pero sana kung hindi, ang ang the best naman Tito Lou is wag really wag naman talagang gumanti.
Hmm. Oo nga.
Pero kung gaganti kayo, diretso na sa taong may kinalaman. Kawawa naman yung bata, wala naman siyang kinalaman, eh.
Oo, oo. At ano, ah, dapat, ah, perfect crime.
'Di ba? Pero Oo nga.
<laughs> Perfect crime.
<chuckles> Yung kumbaga walang buko.
Ay, bu- bubog yan eh. May, oo nga, ilaway pwede na. Pag <laughs> lagyan ng dura yung pagkain ng amo.
<laughs> Oo. Pero wag wag oo, joke lang po 'yan.
Joke lang, no? No.
Pero, ah, sana wag na lang.
Oh, sa Kuwait po ito, syempre matindi dyan, no? Nung mabuko yung ginawa ng O F W, nagkunwari pa siyang may epilepsy para hindi huli ng mga pulis.
Mm, nga daw.
Pero nang dalhin yung O F W sa ospital para matiyak kung siya ay may epilepsy, napag-alaman na siya ay nagiinarte lang.
Nag
Yan. Hindi perfect crime. Hindi, wala talaga siyang criminal mind.
Hindi kinaya.
<laughs> Hindi.
<laughs> Hindi kinaya ang drama.
<laughs> Oo nga. At, ah, isa pa, no, balitang O F W, nahatulan ng tatlong taong, ah, pagkabilanggo, three years, ang isang Pinay na domestic helper at isang Pakistani driver na kanyang lover dahil sa kasong human trafficking.
Naku. Uh-huh. Yes, yan daw Tito Lou yata yung through Facebook lang?
Mm, doon siya nakipag-communicate sa simula.
Oo, naki through Facebook meron po siyang in-encourage na isa pang babae na pumunta sa sa U A E para dapat dapat sales lady daw.
Mm. U A E. Through visit visa.
Pero
Oo, uh, pinangakuan ng trabahong sales lady, tapos pagdating doon, kinuha yung passport ng kapwa Pinay at pinilit pumasok sa prostitusyon. So, hindi pinalabas ng bahay ang Pinay na pinapunta sa U A E na may visit visa lamang at tinakot ng Pakistani driver. So, nakatakas naman yung Pinay at, uh, sinikap na makapunta sa Philippine Consulate para magsumbong.